I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Isang photoshoot na nga ang pinag-uusapan na kung saan ay talaga namang parang mag-asawa ng araw o prenup na nga raw ito ng ating DONNY at Belle Mariano. Dahil ayon pa nga sa ilan, hindi nga raw nila inaasahan na sa bawat larawan nga raw na pinopost sa social media ay aakalain mo talaga na parang ikakasal na nga itong ating DONNY at Belle Mariano. Dahil grabe nga talaga ang sweetness nila sa isa't isa at sa mga galawan na talaga namang alam na alam ng marami na kung ano talaga ang tunay na estado ng relasyon ng couple. Pero talagang ang mga bula ay inaantay na nga lang umamin ang dalawa. At narito na nga guys ang pag-uusapan natin. Ang bawat larawan nga na nakita nyo kanina ay pinost nga ni Jarwin Castañeda sa kanyang social media account na meron nga itong caption na "Outtakes from Can't Buy Me Love at I Want TFC at DONNY at Belle Mariano promo shoot." Sobra talaga itong nagustuhan ng maraming bablis at talaga namang napahimlay nga sila dito dahil sino ba namang hindi kikiligin kapag ganitong mga larawan na nga ang nakikita natin na pinost sa social media. Kaya naman umani pa ito ng maraming komento, talagang nagtre-trending na. Kaya stay tuned lang tayo for more update.